Magandang gabi. Halos buong Luzon ang nakatikim ng hagupit ng bagyong Lando nitong weekend. Unang naglandfall ang bagyo sa probinsya ng Aurora kung saan tatlo na ang nasawi.
Ilang bayan din sa lalawigan ang isolated ngayon matapos mabarahan ng landslide at umapaw na tubig mula sa ilog. Problema rin ang supply ng kuryente doon. Umaaksyon si Jenny Dongon.
Baha na kulay putik at mga nawasak na bahay. Ganito ang iniwan ng Bagyong Lando sa pagdaan sa probinsya ng Aurora. Linggo na madaling araw nang maglandfall ang bagyo sa bayan ng Casiguran. Pero ang bagsik nito ramdam hanggang sa Baler. Ang ilang bahay, kundi nalubog sa baha, nadaganan ng mga puno. Pinaghandaan daw ng mga residente ang pagdating ng bagyo, pero hindi raw nila akalang ganito ito kalakas.
Hindi po naman namin alam na mangyayari ito ngayon ay sa amin. Biglaan lang po.
Nagmistula namang ghost town ang mga resort sa tabi ng dalampasigan matapos palikasin ng mga turista. Ang ospital na ito sa Baler, natuklap ang bubong. Sa lakas din ng hangin, nilipad ang bubong ng mga silid-aralan sa eskwelahang ito. Ang mga bakod wasak din. Maging ang mga paaralan dito sa Aurora hindi rin nakaligtas. Sa lakas nga ng hangin, ang covered court na ito, nayari pa sa bakal, nagkayupi-yupi. Wala pa rin kuryente sa buong probinsya. Sa emergency meeting kanina, di naiwasang mag-init ang ulo ni Governor Jerry Noveras. Napag-alaman kasing walang kasamang bigas ang ipinamahaging relief goods sa mga residente.
Tabayanan lang po natin yung DPWH. Sunod naman sana ay yung emergency, dapat emergency rin yung pag-iisip natin para makatugon tayo dun sa pangangailangan ng ating mga kababayan.
Sa huling tala ng PDRRMO, tatlo nang nasawi sa Aurora. Nadaganan daw ng puno ang kanilang bahay. Isolated naman ang bayan ng Casiguran, Dinalungan at Dilasag. Bukod kay sa mga landslide, tumaas din ang mga ilog sa paligid ng mga nasabing bayan. Sa Santiago, Isabela, ilang residente ang pinalikas sa kasagsagan ng ulan. Tumaas kasi ang tubig sa kalapit na riprap. Nagsagawa naman ng clearing operations sa mga otoridad dahil sa mga punong tumumba sa kalsada. Umaaksyon, Jenny Dongon, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.